Payong Kaibigan. Magandang gabi mga kapuso. Samahan niyo kami ng aking kaibigan sa aming programa na pinamagatang Payong Kaibigan. Ngayong gabi mga kapuso, susubukan natin magbigay ng payo sa ating letter sender sa abot ng ating kalokohan, este kaalaman pala mga kapuso, na itatago natin sa pangalang Missus Hidden Ko. Tagong-tago na yan mga kapuso, kaya hindi hindi na siya makikilala. Pag nakilala pa siya dyan eh, ewan ko na lang. Kaya ano pang hinihintay natin mga kapuso? Basahin na natin ang kanyang liham mga kapuso. Dear valued customer. Teka, mali to. Bill ng tubig to mga kapuso. Ito na talaga mga kapuso. Sa sobrang laki ng problema niya mga kapuso, eh, malaki rin yung sobre. Kaya ano pang hinihintay natin mga kapuso? Basahin na natin kasi baka may makabasa pang iba eh, mawalan pa tayo ng programa mga kapuso. Basahin na natin mga kapuso. Dear Bigong Vlogger, sumulat ako para humingi ng payo sa aking asawa na dati po ay napakabait, pero ngayon po ay napakasalbahe at lahat na po ng bisyo ay alam niya. Ano po ba ang gagawin ko sa kanya? Sana po ay mabigyan niyo ako ng payo. At salamat nga po pala at napili niyo ang aking liham. Lubos na nagpapasalamat, Missus Hidden Ko. Ah, salamat nga pala Missus at sumulat ka sa aming programa. Ah, tungkol naman sa sulat mo, kaya yun ang napili namin kasi yung sulat mo palang Missus ang sulat dito sa aming programa. Wala pang ibang sulat dito Missus Kaya maswerte ka Missus Ikaw ang una naming uh, papayuhan. Pangalawa Missus, uh, tungkol naman sa sinasabi mong asawa mo na dating mabait pero ngayon salbahe na. Uh, ganito lang kasi yan Missus Dapat kasi nung dalaga ka pa, ang hinanap mo yung salbahe na para pag dumating ang panahon at nag-asawa kayo, babait siya. Kasi Missus, ganito kasi yan. Pag ang salbahe, pinakasalan mo, pagdating ng limang taon, pwedeng bumait. Pero yung mabait, sa una, pagdating ng limang taon, Missus, ang pupuntahan niyan, magiging salbahe, Missus Intindihan mo ba?
Kaya kayo mga dalaga, ang hanapin niyo sa mga lalaki ay yung salbahe na. Kasi pag salbahe nakilala mo, may tendency yang bumait. Pero pag ang nakilala mo is mabait, may tendency yang maging salbahe. Kaya kayo dyan, ang piliin nyo na yung salbahe. Kasi walang ibang pupuntahan yan pag nagbago, kundi bumait. At yung mga mababait, walang ibang pupuntahan yan kapag nagbago, kundi maging salbahe. Kaya doon na kayo sa salbahe. Sigurado, pag nagbago yun, babait yun. Tandaan niyo yan. Tandaan niyo yan, mga kapuso. At tungkol naman dun sa sinasabi mong mga bisyo, misis, na lahat na ng bisyo ay alam niya. Uh, sigurado ka ba dyan?
Paano masabi?
Nakita mo na ba siya na tumaya sa weteng o sa color game? O nahuli mo na ba siyang sumabong or tumaya sa sakla? Yung mga ganong bagay, misis, dapat uh, sinisigurado mo yan. Dapat uh, hindi ka naniniwala sa mga sabi-sabi, misis. Dapat ikaw alam mo sa sarili mo na totoo lahat yung mga binibintang mo sa asawa mo. At saka, misis, tanda mo to, uh, ang pinagsama ng Diyos kailanman hindi pwedeng paghiwalayin ng tao. Tanda mo yan, misis. Kaya pag-usapan niyo yung mga problema niyo, misis. Walang bagay na hindi nadadaan sa mabuting usapan. Oh, ayos ba, misis? Uh, napayuhan ba kita ng maayos, misis? Uh, sana nakatulong yung payo ko, misis. At dito na nagtatapos ang ating munting programa, mga kapuso. Na sana po ay nakapulutan nyo ng kalokohan. Este ng aral pala, mga kapuso. Uh, gusto kong magpasalamat sa ating cameraman na si Eman, ang ating producer na si Topper, at ang ating director na si Victor, at ang ating mga manonood. Kasi kung wala kayo, para akong sira dito, salta ako ng salta. At kung gusto nyong humingi ng payo, huwag kayong mahiya. Sabi nga ni Boots Anson Roa, huwag mahiyang magtanong. Ay, Susan Roces pala, sorry. <laughs> Huwag mahiyang magtanong kung may right med ba nito. At muli, ito ang inyong lingkod na si Bigong Vlogger. Samahan niyo uli kami sa ating programa na pinamagatang Payong Kaibigan.
Ang gata.